Magandang araw mga kasama at mga kaibigan. Sa araw na ito ay nais kong magbahagi sa inyo ng kunting kaalaman. Alam nyo ba na bago nilalang ang tao ay nauna na ang mga hayop at mga insekto? Kagaya na lamang ng isang uri ng nilalang na tinatawag sa maraming pangalan. Mandadangkal, mandarangkal, sasamba o samba-sambang. Pero bago natin simulan mga katropa ang usapang ito, ay huwag niyong kalimutan ang mag-subscribe sa channel na ito. I-click nyo rin ang notification bell para updated kayo sa mga ganitong usapan. Alam natin na ang mga hayop at mga insekto ay may iba't ibang katangian kung paano sila namumuhay at kung paano sila nagpaparami, maging sa paraan ng kanilang paghanap ng makakain. Ang mandadangkal ay naiiba sa ibang mga insekto sa paraan ng paghuli ng kanilang makakain. Gumagamit sila ng dalawang mahahabang kamay na may mga matutulis na parang tinik sa unahan para atakihin ang kalaban o kaya silain para sila'y may makain. Ang mandadangkal ay gumagamit ng kanyang dalawang mahabang mga kamay na may matutulis na parang mga tinik para silain ang kanyang mabibiktima. Karamihan sa pagkain na kinakain ng mandadangkal ay mga insekto, katulad na lamang ng kawawang cricket o kamaksi, kulisa o mga Blattodea, mga uwang o beetles, bees o mga bubuyog, wasps o mga putakte. Paboritong-paboritong pagkain ng mga mandadangkal. Nakakagulat rin ang dami ng kanilang lahi. Alam nyo ba ayon sa pagsasaliksik na ang lahi ng mga mandadangkal ay umabot sa 2,400 mga lahi?
Para silang mga tao, nagpaparami ng lahi. Sinusunod ang utos ng Panginoon Diyos. Go and multiply, ika nga, paramihan ito ang lahi, mga katropa. Alam niyo ba kung saan matatagpuan, mga kaibigan, mga kasama, ang lahi na pinakamalaking mandadangkal? Ito'y matatagpuan sa North Africa. Umabot na sila sa Northeast ng United States of America sa pagpaparami. Ang laki ng kanilang katawan ay umabot ng 11 sentimetro o may katumbas na 4.3 ang haba. Pinakamalaking mandadangkal. Alam din natin na ang mga mandadangkal ay isang uri ng insekto na merong mga pakpak kapag ka sila'y nasa hustong gulang. May katangian sila na lumipad katulad ng ibon, patalon-talon na katulad ng mga palaka. Pero alam nyo ba kung gaano sila kabilis? Ang batang mandadangkal lamang, wala pang mga pakpak, ay kaya niyang tumalon in a tenth of second or katumbas ng less than a blink of our lives. Napakabilis. Kaya rin nilang paikutin ang kanilang mga ulo ng 180 degrees. O ikaw, kaibigan, kaya mo bang paikot ang iyong na katulad ng mandadangkal? Mga kasama, magagawa mo at may hindi rin magandang katangian ng mandadangkal. Ano kaya ang hindi magandang katangian ng mandadangkal? Sa panahon ng kanilang pagpapakasaya, pagtatalik, kinakain ng babaeng mandadangkal ang lalaking mandadangkal ng buo at buhay. Tandaan natin na ang mandadangkal ay isang carnivorous insect. Kaya kapag ka nagtatalik sila, pagkatapos ng pagpapakasaya, pagpapasarap ng lalaki, ang babae naman ang magpapasarap para kainin ang lalaki. Ano ang dahilan? Sabi ng babae, for nourishment. Kasi nagdadala siya ng itlog. At alam niyo ba, mga katropa, na ang manananggal sa isang pangingitlog ay umaabot ng 300
Mga
kagila-gilalas na uri ng
pagpaparami ang mga manananggal.
Kung ganito ang tao, ano na lang kaya ang populasyon ng mundo na? Kaya sa muli, kaibigan, maraming salamat sa oras na ibinigay mo sa panonood ng video nito. Huwag mo sanang kalimutan na mag-subscribe para mai-update kita sa mga susunod kong mga video. Mabuhay tayo, mabuhay ang Pilipinas. Maraming salamat, kaibigan.